Nagkaisa na naman na ang mga O F W sa Japan para sa isang rally. Yung dati yung sinisigaw nila is ano eh, um, alam mo yung for V P Sara's impeachment rally yun. Yung ngayon naman is for I am not a Filipino for nothing. I stand with P R R D, bring him home. Yun na yung, yun na naman yung ikinasa nila this time. So guys, panoorin natin to. Grabe yung mga taga-Japan guys. Bilib talaga ako sa kanila.
Daang-daang mga Pilipino ang nakiisa sa ginawang marching rally sa Shibuya, Japan noong linggo bilang suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Ivy Astillo magbabalita.
Matagumpay na isinagawa ng daang-daang overseas Filipino workers dito sa Shibuya, Japan ang kanilang panawagan na I am not a Filipino for nothing. I stand with P R R D Marching Rally bilang pagpapakita ng kanilang suporta sa dating Pangulo ng Pilipinas sa gitna ng kanyang di makatarungan at iligal na pag-aresto noong Marso onse.
Naku. Grabe, sobrang dami guys. So kung titingnan mo talaga yung ano, grabe, sobrang dami. Naku, grabe.
Dagsa ang mga O F Ws at non-O F Ws na nakiisa sa panawagan na I am not a Filipino for nothing. I stand with P R R D Marching Rally ng Republic Defenders for Peace and Unity sa Shibuya, Japan noong Linggo, Marso twenty-three, bilang pagpapakita ng kanilang simpatya at suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sigaw
Alam nyo, napansin nyo, yung mga rally ng mga Pilipino sa iba't ibang sulok ng mundo, hindi binabalita yan ng mga bayarang media. <laughs> Hindi nila binabalita. Wala kang ma-ano, wala kang makikita or wala kang mapapano-, mapapanood na mga rally yan sa United States, no? Lalong-lalo na yan sa Amerika. Wala ka talagang mapapanood na nagrarally sa Amerika. Pero guys, grabe. Ang daming nagrarally sa Amerika. Meron din sa, oh, ito sa Japan. Meron din sa, saan ba yun? Sa Hong Kong ba yun? Tapos meron din sa, yung isang pang country, yung aside from Netherlands, kasi alam naman talaga natin yun, no? Marami talaga sa Netherlands. Meron pa yung isa, nakalimutan ko. Basta, madami yan. Iba't ibang sulok ng mundo. Sobrang daming nagrarally. Kaya wow talaga. Hindi pinapakita ng mga bayarang media, no?
ng mga Pilipino sa Japan, Bring P R R D Home. Ito ay sa gitna ng di makatuwiran, iligal na pag-aresto at pagsuko sa dating Pangulo sa I C C sa The Hague, Netherlands noong Marso onse.
Galing pa po kami ng Fukuoka.
First time lang namin pumunta dito sa, ang tagal ko na sa Japan, first time ko lang pumunta ng Tokyo dahil kay Tatay Digong. Kasi gusto namin na i- ipaglaban namin dahil alam namin na walang kasalanan si Tatay Digong.
Hmm.
Yes. Bring him home, Tatay Digong!
Gusto ko lang po iabo, ipaabot sa gobyerno natin yung sobrang pang-aabuso na sa karapatang pantao. Pwede nyo bang iuwi agad si tatay bago siya mag-birthday? Sobra na kayo eh. Hindi na makatao yung ginagawa niyo sa Pilipino. Sobra, sobra yung dinadanas namin ngayon paghinagpis. Hindi lang kami, hindi lang dito sa Japan, buong mundo po. Mahiya kayo sa mga Pilipino at mahiya kayo sa buong mundo sa mga ginagawa ninyo sa amin.
True. Totoo yun, yung mga sinasabi ni ate mo 'no? Talaga dapat ano talaga mahiya sila kasi hindi nila pera yung pinaglulustay nila, tapos sinasabi pa nila Sara Lustay daw, naku mga trolls. Oo, ang dami sobrang daming binabayaran sa Facebook, mga trolls, naku sa YouTube, naku, lalo na yung sa ano nila, sa channel nila na ang daming nagko-comment. Yun pala mga Vietnamese. <laughs> Mga troll farms guys, oo, sobrang dami para sabihin na maraming nag marami pa rin yung sumusuporta sa kanila, oo, yun.
Mga ginagawa ninyo sa amin.
Kailangan ibalik nila si Tatay Digong, kundi magkamatayan kaming lahat. Kailangan iuwi, bring him back.
Gra Grabe si ate mo, magkamatayan tayong lahat. Ate 'wag po yun kasi ano po, inciting for sedition daw yun, ewan ko kung tama ba yung pagkakasabi ko. Ano lang ate, people power lang tayo, 'wag po yung ano, eh, magkamatayan, grabe naman po. Kasi yung people power nasa batas daw yun sabi ni Attorney Harry Roque kaya hindi daw yun bawal na sabihin, 'wag po yung magkamatayan. <chuckles> Grabe ka naman po ate.
Una sa lahat, si Tatay Digong lang ang nagmamalasakit. Wala na tayong gobyerno. Puro na mga bangag ang nasa Pilipinas ngayon. Kaya
<chuckles> Updated yata 'to si ate sa mga ano, eh, <chuckles> mga current news. Ay hindi sa current news kasi wala naman sa media yung mga gano'n, eh. Ano, followers 'to si ate ni ano, ni Maharlika. <chuckles> Followers 'to si ate ni ano, eh, Cathy Binag, yung mga gano'n. <chuckles> Alam na alam niyo, eh.
Kaya kailangan babawi tayo. Ipakita natin ang lakas ng Pilipino. Duterte! Duterte!
Eto, solid Duterte to. Matagal na to. Tinago ko pa. Uh, lumalaban pa lang siya ng presidente. Until now, hawak ko pa rin. Duterte, solid Duterte.
Nagpaabot naman ng mensahe ang mga Pilipino sa Japan sa nalalapit na kaarawan ni dating Pangulong Duterte.
Ang wish ko sa birthday ni Tatay Digong is good health, syempre yun yung unang-una. Pangalawa, makauwi na siya. Makauwi na siya ng Pilipinas ng healthy at mga walang maging anong problema. Ganon din po si V P Sara. Yun lang po. Happy birthday, Tatay Digong! I love you! Hindi mo lang alam kung gaano ka namin lahat kamahal. Grabe. Pati anak ko, kilala ka. Kilala ka ng anak ko, pinakilala kita sa kanya. Na ikaw talaga ang the best president. I love you, Tatay.
Grabe 'no? Hindi naman sasabihin ng tao yung mga ganyan kung babayaran ka lang, naku. 'Pag ikaw ba babayaran ta's ano, hindi ganyan, hindi ganyan yung magiging reaksyon ng mga bayad 'no? Hindi ganyan. Alam mo makikita mo yung galing sa puso at saka alam mo yung bayad lang, makikita mo yung diperensya nun, eh.
Wish ko lang talaga good health para sa'yo.
Happy birthday! Lakas ng loob lang, tatay. Tapos ingatan mo yung health mo. Andito kami, paglalaban ka namin talaga. Paglalaban ka namin, taga mo yan sa bato, tatay. Love ka
Oh, walang ganyan. Yung totoo yung sinasabi ni Mayor Baste 'no, you will never be loved. President Marcos, you will never be loved. Kasi kung magsisilbi ka talaga sa buong puso mo, kahit na hindi mo magawa lahat ng tama, basta nakikita ng tao na alam mo yung galing sa puso yung pagseserbisyo mo, hindi hindi magagalit yung mga tao sa'yo.
namin talaga.
Duterte 応援してます。
Happy birthday, Tatay Digong! Mahal namin, Tatay Digong! Tatay Digong! Tatay Digong! Tatay Digong!
Tingnan mo, sobrang dami nila oh. Galing 'to sa iba't ibang sulok ng Japan, eh.
Samantala, ngayong buwan ng Marso ay sunod-sunod naman ang mga isinagawang aktibidad ng overseas Filipino workers dito sa Japan bilang tanda ng kanilang pagmamahal sa bansang Pilipinas at pagiging isang mamamayang Pilipino. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.
Naku, 'pag itong Japan sumali 'to sa alam mo yung, ah, ah, remittance, no remittance week. <chuckles> 'Pag sumali 'to, alam mo sobrang daming O F W, eh.
Naku guys, anong masasabi niyo sa pagmamahal ng mga O F W sa Japan? Grabe 'no? Grabe talaga. Sobrang nafe-feel mo talaga, nakakaiyak. <laughs> Ano ba yan? So hanggang dito na lang po. Thank you for watching. God bless!